Walang puwang ang fake news at kasinungalingan dito sa bayan ng Taytay, no? Um, ang ilan sa mga tinatanong, mga binabalik na issue ay bakit daw si Mayor Joric ang kinasuhan at hindi daw isinama ang Kapitolyo. Ang gusto ko lang po malinaw, maging malinaw sa lahat.
Narito po ang uh, ating panayam kay Councilor Tobit Cruz. Panoorin po natin.
Eh, salamat po at natanong nyo. Eh, kasi medyo nabubungkal na naman po yung nakaraan, no? May mga supporters yung dating administrasyon ni Mayor Joric Gacula na inuungkat ulit yung issue tungkol sa ospital.
Mm.
Um, actually, nangyari ito in the past weeks, no? May mga nagtatag sa akin na tinatag pa si Governor, nakakahiya sa ating Kapitolyo na nadadamay pa rin sila hanggang ngayon, no? Na ayun nga daw, binabanggit pa rin na wala na daw akong ibang ginawa kundi kumontra sa mga programa ng dating administrasyon at tatamad-tamad daw ako sa opisina. Kaya kung nakita nyo nung kagabi, nag- nag-release ako ng statement sa Facebook para lang linawin. Kasi para sa akin, walang puwang ang fake news at kasinungalingan dito sa bayan ng Taytay, no? Um, ang ilan sa mga tinatanong, mga binabalik na issue ay bakit daw si Mayor Joric ang kinasuhan at hindi daw isinama ang Kapitolyo. Ang gusto ko lang po malinaw, maging malinaw sa lahat. Ang kaso po na kinaso natin ay tungkol sa heritage law, sa pagpapagiba ng lumang munisipyo na hindi dumaan sa tamang proseso. Ang nag ang proyekto po ng ospital, malinaw yan simula umpisa pa lang, ang magpapatayo ng ospital at mag-ooperate ay probinsya. Ang counterpart po, ang sagot ng, ng ating lokal na pamahalaan ng munisipyo ng Taytay ay lupa. Makikita po sa lahat ng paper trail, mga resolusyon, uh, administrative order ng dating administrasyon ni na Joric Gacula na ang namili ng lupa ay ang munisipyo. Makikita po yan sa mga resolusyon na ipinasa ng ating Sangguniang Bayan.
Oo.
Ang Sangguniang Bayan din ang nagbigay at nag-issue na nagsabi kay Mayor Joric Gacula na sige na, gibain na ang lumang munisipyo, no? So nasa kanila po ang, ang, ang bigat ng kasalanan, no? In fact, yung sa kalagitnaan ng pagpapagiba ng lumang munisipyo, nag-release na rin po ang N H C P, ang National Historical Commission of the Philippines, ng cease and desist order. Ibig sabihin, ipinapatigil yung ginagawang pagpapagiba, pero hindi rin po ito sinunod ng ating munisipyo. So labas po ang Kapitolyo sa isyu ng pagpapagiba kasi ang nagpagiba at ang nag-donate ng lupa ay ang, ay ang munisipyo po natin at makikita po natin yan sa mga dokumento.
As, ibig sabihin kung si ano, uh, linawin ko ulit ano, yung time na yan, da, deep da, pwede palang ipatigil ng lokal.
Ang nagpapatigil po ay national na. Ang nasa...
Kaya ibig sabihin, from the national, na may karapatan pala siya ipatigil.
Oo.
So hindi niya pinatigil yon.
Hindi po pinatigil ni Mayor Joric at itinuloy-tuloy pa rin po nila ang pagpapagiba. Kaya po yung kaso, linawin ko lang din, no, hindi na po ako ang nagkaso sa kanila.
Hmm.
Kami po ang unang nag-file sa N H C P, pero ang N H C P po, ginamit lang po yung final namin para sila ang magkaso. So kung titingnan niyo po yung documents ng kaso, it's Doctor Escalante.
Ay, okay.
Si Doctor Escalante po ang presidente ng N H C P during that time, ang chairperson ng N H C P during that time.
Okay.
It's Doctor Escalante versus Mayor Joric Gacula et al. Kasama po si Engineer San Juan at ang Sangguniang Bayan. Um, dalawa po ang ikinaso sa kanila sa Ombudsman sa pamamagitan po ng Solicitor General. Kasong administratibo, um, dahil nga po sa grave misconduct, dahil binaliwala nyo yung pagpapatigil na binigay ng opisina ng N H C P.
Yes.
At criminal case po, violation ng Heritage Law, which is Republic Act one zero zero six six. So dalawa, administrative and criminal. Yung sa PUSCO, nabalitaan ko po na mukhang, ay, na, nakita naman po natin nung nakaraan, no, na lumabas na yung desisyon ng Ombudsman.
Mm.
Um, yung administrative case po na, na desisyon ng Ombudsman, um, liable po si Mayor Joric at ang dating former engineer. Kaya po pinapabalik sa kanila ang anim na buwan na sweldo nila sa munisipyo. So naipanalo natin administratibo. Ang criminal case po, labas na yan sa Ombudsman, kaya po ipinasa na ito sa Sandiganbayan. So ang criminal case po ay gumugulong na ngayon sa Sandiganbayan.
Hmm.
And according to some reli- reliable sources, ay nag-post na din po ng bail si Mayor Joric at si Engineer San Juan para sa kasong ito.
So, ayan po, ah, talaga palang hindi ika, ali- ulitin ko rin yung sinabi mo na hindi ikaw yung ah, nag-file pati nito.
Hindi, kami po ang nag-file sa N H C P. Ang N H C P po, sila na ang nag-file sa Ombudsman at sa Sandiganbayan.
Sila na, ano, sa Ombudsman.
No? Kasi uh, hindi ko, uh, ang, ang petition po namin noon ay sa N H C P.
Okay.
Pero dahil nga, ang kwento po sa amin ng N H C P, alam nyo, Kuya Nads, medyo importante itong kaso na to kasi precedent case siya. Kauna-unahang nag-push through na kaso pagdating sa heritage law. Bakit? Sa totoo lang, marami na pong na-issuehan ng cease and desist order N H C P. Marami ng mga pag-iba, pag, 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 uh, renovate na pinatigil nila dahil hindi nga ayon sa batas.
Mm.
Pero lahat daw po ng binigyan nila ng C D O, sumunod. Tayo daw po ang kauna-unahang L G U na hindi sumunod sa cease and desist order nila.
Ay.
Kaya unang-una po itong naisampang kaso sa batas po ng R A one zero zero six six.
Ay, okay, malinaw po ano. So, bale.
So it's a precedent case.
Oo. So, yung mga naglalabasan ngayon na mga marites ano sa social media, ah, talagang grabe.
Madami po. <laughs>
So, yan, yan po ang eh, malinaw yung sinabi po ni Consi Tobit Cruz. So,
Eh, sa tingin ko po kasi may kasama na yung demolition job. Sabi ko nga, Kuya Nads, hindi nila ako mababato sa issue ng hindi pagtatrabaho dahil nagtatrabaho po ako.
oo.
Meron akong mga resibo ng lahat ng ginagawa ko na i-post ko din yan sa Facebook, no?
Oo.
Eh, siguro, ang nakikita nilang butas para sirain ako, eh, hanapan ng, hanapan ako ng gusot sa Kapitolyo, ibalik yung mga dating issue na ipinaglaban ko na eh, hindi ko po yun aatrasan dahil nasa tama po ang pinaglaban natin.
Anyway, yung Political nga na. Ginagamit mo daw ito, sabi doon sa nakapost.
<laughs>
Dahil aangat daw po kayo ng higher from con- konsehal to vice mayor. <laughs> Ano pong sagot natin?
Uh, naku po. <laughs> Ah, na, na-interview na ako tungkol dito pero hindi po ako tatakbong vice mayor. Uh, malinaw po sa akin at sa mga sumusuporta sa akin na core group members namin sa sa aming organisasyon na ako po ay magre-re-elect na konsehal ng bayan ng Taytay.
Hmm. Hmm.
Sabi ko nga sa'yo, Kuya Nads, ma mas mahirap pong madapa pag nagmamadali, no? Hindi ko po minamadali. Hindi naman ako after sa posisyon.
Ah.
Ngayon nakikita ko po na marami pa akong pwedeng gawin bilang konsehal ng bayan. Mara kung makita niyo po yung listahan ko sa opisina ng mga pending namin na ordinansa, marami pa po, magbebente na yata yun, no?
Oo.
Ibig sabihin, marami pa tayong kailangan asikasuhin pagdating sa legislation. At yung Sangguniang Bayan naman po ay nakikita ko pa rin isang magandang platform para patuloy pa rin na makatulong sa bayan.
Tanong ko lang po, from the start, anong pinaka masasabi na talaga yung Tobit Cruz na na ordinansa o ano, ano po yung pinaka ano?
Ah, madami na, pero ako, <laughs> ang, hindi, ang ilan sa mga gusto kong maipagmalaki talaga, yung mga unang ordinansa ko ay tungkol sa good governance, Kuya Nads.
Oo. Sa dami yata wala na tayong matandaan.
Ang unang dalawang ordinansa kong ipinasa ko ay Freedom of Information Ordinance, Taytay Transparency Ordinance.
Mm. Ay, okay. Oo.
Ang pangalawa po ay pagtatatag ng People's Council.
Yes.
Uh, pinangako po naman po sa taong bayan yan, tumakbo akong konsehal na independent na kailangan nating maipush ang good governance sa Taytay kasi ang paraan lang para maging maayos ang bayan natin ay bumalik ang tiwala ng taong bayan sa gobyerno.
Mm.
At babalik lang ang tiwala ng taong bayan sa gobyerno kung meron po tayong mga measures dito sa ating bayan na sisiguraduhin nakakapagsalita ang taong bayan, na transparent ang gobyerno at hindi namin tinatago sa inyo kung anong mga transaksyon ang meron dito sa munisipyo.
Mm.
So masaya po ako na si Mayor Alan naman ay, ay bukas, bukas pinto din, oh, at ang ating Sangguniang Bayan na tinanggap po ang mga ordinansang ito at naipasa po namin ito sa ilang pagbasa lamang. Um, pero bukod doon, ako proud ako, recently, i-share ko rin ito sa Facebook, no, na-quote sa isang Rappler article ang ordinansa natin sa responsible social media use.
Mm.
Kasi apparently, Kuya Nat, sa Cebu, nagkakagulo ang mga local governments dahil walang official social media pages.
Ay. Oo.
Nabanggit po doon sa article na yung ordinansa natin dito sa Taytay ay nagbibigay ng maayos na guidelines paano ba dapat ginagamit ng gobyerno ang, ang social media sa pakikipag-communicate sa mga tao. Um, nabanggit ito na best practice. So ako, proud po ako doon kasi hindi lang sa Taytay yung impact ng ating ordinansa, pero nakikita na siya ng ibang bayan na maaari rin makatulong sa kanila.
Wow. Okay lang po ba yan kahit kopyahin nila sa ibang bayan?
Oo naman po ako, wala akong pag, ang kinokopya naman po natin ay best practice.
Ayan.
Wala pong problema doon.
Oo. Wag, wag lang kopyahin yung negatibo, ano? <laughs>
Correct, correct, correct.
Anyway, wala na akong masasabi po sa inyo. Um, ahaba tayo kasi <laughs> grabe.
Ah, <laughs> ako po, madami talaga.
Anyway, isang mensahe na lang po sa ating mga kababayan sa Taytay.
Ah, ako po sa mga kababayan natin sa Taytay, pati sa mga ano no, gumagawa ng issue, ah, next year pa po yung election, marami pa po tayong buwan na kailangan punuin. Mag magse-second year pa lang po kami in office ngayong darating na July, no. Ah, so sana po ay mag-focus muna tayo sa trabaho.
Mm.
Ah, madami pa po tayong kailangan gawin at ayusin sa ating bayan. So sana po imbis na mag-create tayo ng divide at pagkakawasak-wasak, ay magtulong-tulungan po tayo kung paano natin magagawang mas maayos ang bayan ng Taytay.
Maraming salamat po, Consi Tobit Cruz.
Thank you, thank you very much. Anytime po.
So, yan po ang ating panayam kay Councilor Tobit Cruz. So, medyo uh, malinaw na po, ano? Kanya na pong pinaliwanag, sinabi lahat. So, uh, maraming salamat po kay Councilor Tobit Cruz sa uh, pag uh, sa panayam natin para maliwanagan din, hindi lamang siya, pati ang kanyang mga constituent.